977 detection. Maaari kayang may mga hindi natuklasang mekanismo kung saan ang mga interstellar objects ay gumagawa ng mas matinding radio bursts sa ilalim ng tiyak na mga kondisyon? Ang ilang mga mananaliksik ay nagmumungkahi na ang 3I/ATLAS ay maaaring dumaan na sa ating solar system dati, na sumusunod sa isang lubhang elliptical orbit na nagdadala dito pabalik tuwing ilang libong taon. Kung totoo, ang bagay ay maaaring mas malapit pa sa daigdig noong 1977, na potensyal na gumagawa ng mas malakas na radio emissions na maaaring ipaliwanag ang intensity ng wow signal. Gayunpaman, ang mga orbital calculations ay nagmumungkahi na ang senaryo na ito ay lubhang hindi malamang dahil sa kasalukuyang trajectory at velocity profile ng kometa. Ang mga alternatibong paliwanag ay nakatuon sa posibilidad na ang 3I/ATLAS ay bahagi ng isang mas malaking stream ng interstellar debris, posibleng mga fragment mula sa isang nasira na kometa o asteroid na naputol habang naglalakbay sa pagitan ng mga bituin. Kung maraming mga bagay ang sumunod sa mga katulad na landas sa ating solar system, ang isa ay maaaring gumawa ng 1,977 signal, habang ang 3I/ATLAS ay kumakatawan sa isang mas huling pagdating mula sa parehong source region. Ang hypothesis na ito ay maaaring subukan sa pamamagitan ng paghahanap ng mga karagdagang interstellar visitors na may katulad na orbital characteristics at radio emission properties.